May nagtanong sa akin. Good day, sir. Pwede niyo po ba akong matulungan? Hingi lang po sana akong advice regarding sa email na na-receive ko. Mag almost one month na po kasi akong delay sa O L A ko. At babayaran ko naman po ng partial, waiting lang po sa sahod by the end of the month. Pwede niyo po kaya ma-check if legit itong email na na-receive ko? Office of Attorney Metro Manila, February fourteenth, twenty twenty-four. Good day. Kindly expect the N B I and Liaison Officer on February sixteenth, twenty twenty-four for the continuation of filing cases if you will not pay it today. Filed case, A M number zero eight dash eight dash seven, S C, money claims, breach of contract, C I C, credit information, approve the demand letter. We will shoulder on the spot the legal fee and attorney's fee. We will shoulder the expenses of our liaison officer when they will go to your house or company office that you provided to us. We never fail to remind you of your obligation. Wow. <laughs> Umiral na naman ho yung kanilang uh, katangahan. <laughs> Okay po. Um, so himayin po muna natin, no, bago <laughs> magbigay sa inyo ng ano. Um, sabi ho nila, expect daw ho ang N B I at saka yung liaison officer nila. Eh, napakalaki hong kalokohan, di po ba? O, basag, basag na basag na ho yung pangalan nila sa N B I. O, malapit na ho sila. Dapat sila nahulihin, no? Anong kinalaman ho ng N B I dito? Napakarami hong problema ng N B I na inaasikaso, no? Dami ho nilang kaso inaasikaso doon. At iba naman ho itong ano, hindi pa lang ho nakakabayad sa utang, ipapakialaman pa po nila. Malabo hong mangyari yun. Mariosep naman. Ito pa po, no? Uh, sabi, eh, continuation daw po ng filing ng cases, no? Pag hindi raw kayo nagbayad ngayon. Bakit? Ano ba? Ilang part ho ba ang pagpa-file ng case? Pagka ho magpa-file kayo ng case, mag-file kayo ng case. Hindi yung patumpik-tumpik pa kayo eh. Wala naman kayong ano. May alam ba kayo sa batas? Ala naman. Diba? Mariosep. Nakakaawa kayo mga taga-O L A kayo ginagawa yung tanga sarili nyo. O, ito pa ho. O. Yung filed case daw po is uh, money claims. Small claims. Sige, ano na natin. Breach of contract, C I C, credit information. Approve the demand letter. Anong kinalaman ng Credit Information Corporation dito? Ba't ho sila mag-a-approve ng ano, ng demand letter?
Oh, lintik talagang katangahan ninyo. Oh, ano ba ang, ano, ano ba ang purpose ng C I C? Bakit ho sila ang mag-a-approve ng demand letter? Oh, alam na alam nyo ano eh, wala kayong alam sa batas eh. Oh, di po ba? Bakit ho ang C I C ang mag, ano, mag-a-approve ng demand letter? Oh, ang demand letter ho, kahit kayong personal, oh, makakagawa kayo ng demand letter. Pero siyempre, mas maganda yan kung galing sa abogado. Eh, ba't ho nadamay ang C I C? Oh. Ang C I C po, ipinagsasambitan po yan ang basic information ng inyong mga kliyente. Eh, bakit ho nadamay ang C I C? Okay, tanga talaga eh. Mario Joseph. O tapos sasabihin niyo pa rito, you will shoulder on the spot the legal fee and attorney's fee. Ano on the spot? Bugok! Paano magkakaroon ng attorney's fee tsaka legal fee? Eh, small claims lang naman po po pwede nyo ikaso. O, kung magsasampa nga kayo ng kaso, eh malabo. Dahil pagtungtong nyo pa lang ng korte, o eh kayo na umiikot ang puwet. Dahil sa mga kalokohan pinagagagawa ninyo. O, tapos sasabihin nyo pa rito, pati yung expenses ng liaison officer. O. Kung di ba naman puro kayo katangahan talaga eh. No? Bakit kailangan nyo pang padala ng ganito yung mga kliyente ninyo? Manong singilin nyo na lang ng maayos. O. Baka nakasingil pa kayo. Putik, puro kayo ano, pananakot, puro kayo harassment. O, ala naman natutupad sa sinasabi nyo. O, sige nga, kailan kayo tumungtong ng korte? Ni minsan hindi. Ni hindi nga kayo makatungtong sa bahay ng mga kliyente ninyo dahil sa mga kabugukan ninyo. O. Kahilig-hilig nyo manakot. O, ala naman kayong ano, binatbat. Dahil kayo tong unang lumabag sa batas. O. Manong kung idiniskas nyo sa mga kliyente ninyo yung kanilang hinihiram o yung kanilang obligasyon, eh hindi nagkaganyan yan. O, unang paglabag na yun, oh, the Truth in Lending Act. O. Paano maiintindihan ng kliyente ninyo yung kanilang hinihiram o yung kanilang obligasyon kung hindi nyo diniscuss kung ilang araw babayaran, kung ano yung interest na ipinatong ninyo, kung ano yung kinuha nyo ano, processing fee, oh, kung magkano amortization, hindi nyo diniscuss yun eh.
Di kayo, nag-a-apply pa lang, binigyan nyo na ng pera. Oh. Tapos pagka hindi nakahulog, dahil nga hindi alam ng kliyente, kung ilang araw lang bago siya magbayad, ba, iyaharas nyo na. Dapat kayo hinaharas eh. Oh. Tapos mananakot pa kayo ng ganyang kaso-kaso. Isasama nyo pa N B I. Sa dami ho, no, ng inaasikasong kaso, no, ng, ng mga taga-N B I. Ba, hindi na ho yan pakikialam pa. Eh, isa na nga ho kayo mga taga-O L A ang inaasikaso nila. Sana lang talaga mahuli na kayo. Puro kayo kabubukan eh. Wala kayong katinu-tinong sinabi. Ang dami nyo na hong napahamak na buhay. Meron na hong nagpatiwakal, no? Meron na hong na-ospital dahil ho sa ginagawa ninyong pagtutorture sa isip. Oh. Ilan pa ho bang buhay, no, ng mga kliyente ninyo ang gusto ninyong mawala? Paano kayo makakaano? Paano kayo makakasingil kung ganyan kayo? Sa tingin nyo, ano, yung kumpanya nyo tatagal kung ganyan kayo maningil? Puro kayo bugo. Kadali-daling maningil. Hindi nyo kailangan ng ganyan. Puro fabricated eh. Oh, eh, hindi nyo naman alam ang pinagsasasabi nyo. Small claims, sisingilin nyo ng ano, attorney's fee, tsaka ng ano, bugo. Di kayo. Wala kayong alam sa batas, tapos ganyan-ganyan. Manggagaya na rin lang kayo. Or gagawa na rin lang kayo ng fabricated na mga pananakot. Bay, ayusin nyo na. Oh. Bugo ang puta. Nakakaawa kayo. No? Huwag kayo sunod na sunod sa mga amo nyo. Mariosep, ala ring alam. Mariosep kayo. Ako naaawa ako sa mga nagko-comment po sa akin, no, na na-ospital sila dahil sa depression, sa anxiety. Tapos kayo, ganyan? No? Sa inyo kaya gawin yan? Torturin ang isip nyo. Nakakaano kayo, nakakayamot kayo eh. Dapat bang padala nyo ng ganitong klaseng mensahe yung ano, kliyente ninyo? Oh.
Dapat talaga kayo, ano eh, ipinakukulong lahat eh. Ito ho ang payo ko sa inyo, dun ho sa nagtanong. Mag-complain ho kayo sa S E C tsaka sa National Privacy Commission. Okay? Ah, screenshot nyo lahat yung inyong dokumento. Tapos email nyo sa kanila. Okay? Tapos ho, kumuha ho kayo ng abogado na tutulong ho sa inyo na ma- para makapagsampa kayo ng kaso. Kung hindi nyo pa ho kayang mag-ano, ma-, mag-hire ng private na abogado, dumulog ho kayo sa P A O. No? Tanungin nyo sa kanila kung ano ho yung nararapat na kaso na pwedeng isampa dito sa mga lukulukong O L A na to. No? Kasi po, pwede nyo silang kasuhan ng harassment, no? Kung pinost ho kayo sa ano, sa social media, ano ho yan, cyber libel, may kulong ho yan. Ano po? Uh, ano, wag nyo na hong santuhin. Anuhin nyo na, tuluyan nyo na ho. No? Nakakayamot na yung mga yan eh. Hindi ho tama yung ano, ginagawa nilang ano, pananakot. Hindi pa lang ho nakakabayad. Ano ang sinabi? Nakita niyo ho? Oh. Na-delay lang ho. Magpa-partial naman. Tapos ganito gagawin ninyo. Lintik kayo. Nakakaano kayo. No? Tuloy nyo lang ho yung ano, pagbabayad nyo. Pero wag ho kayo magbabayad ng partial. Buuin nyo po. No? Ah, kung natatandaan nyo po kung magkano ibabayaran yung amortization, yun ho ang bayaran po ninyo. No? Huwag nyo na hong pansinin yung mga penalty na yan. Ano po? Tapos kung hindi nyo naman ho natatandaan at nabubuksan nyo pa yung inyong ano, application, no, yung apps nyo, checkin nyo ho doon kung magkano ho yung babayaran yung amortization. Bayaran nyo po. No? Tapos i-demanda nyo. No? Manghingi kayo ng danyos dahil sa nararamdaman ninyong ano, uh, harassment sa kan-, na ginagawa nila. Dapat ho talaga yan magtanda yung mga yan. No? Sa totoo lang ho, ako'y ano na, ay yamot na yamot na dyan sa mga yan. Walang pagkatuto eh, walang pagkadala. No? Ilan pa ho ba sa mga kliyente ninyo, no? Ang peperwisyo niyo ng peperwisyo eh. Maningil ho kayo ng maayos. Kasi pagka nagsara yung kumpanya ninyo at nawalan kayo ng trabaho, ay sigurado, pag nag-apply kayo at napunta kayo sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko, tignan natin. Tignan natin. Di ko pa ina-interview, babatukan ko na kayo. Ganyan ako kainis sa inyo. Ayusin nyo. Hindi tama yung ginagawa ninyo. May karapatang pantao ho tayong lahat. No, huwag niyong babuyin. Grabe kayo. Mag-, magbabayad, nakita nyo, sabi ho, magpa-partial. Oh. Paano kausapin nyo maayos? Baka matulungan nyo pa.
Oh, hindi yung ganyan. Ang kinangingitngit ko kasi, no, sa dami ho na nababasa kong comment, no, ang lagi ko ho nakikita, tinatawagan niyo ho lahat yung mga ninakaw niyong contacts. Oh. Siyempre, yung madidepress yung tao. Oh, saan pupunta? Sa ospital. Paano makakabayad sa inyo? Bobo. Ibig sabihin sa inyo ibayad, doon na napunta sa ospital. Nag-iisip ba kayo? Ewan ko sa inyo. Dapat talaga sa inyo makulong. Mapakulong kayong lahat. Yung mga online lending apps na yan. Mario Joseph. Kaya hindi kayo makatungtong sa bahay ng mga ano, eh, kliyente ninyo eh, dahil takot na takot kayo eh. Pag kayo nagawa nyo, hanga ako sa inyo. Maintindihan sa inyo. Unahin nyo harassment, harassment, harassment. May napapala ba kayo? Wala naman. Oh, binibigyan nyo lang na problema yung mga kliyente nyo. Ay, dugo. Marios. Nakakainit kayo ng ulo. Marios. Basta, ano, no, dun sa nagtanong, gawin nyo lang ho yung ginagawa nyo, ipunin nyo ho. Bayaran nyo po ng buo. Tapos i-demanda nyo sila. Mangingi ho kayo ng danyos. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.